Nung narinig ko na magkakaroon ng rally ang I N C from the mouth of the mayor, nung nag-meeting kami doon sa kanyang office, wow, magrarally ang I N C at sila yung namamahala, spearheaded by the I N C brothers uh, and sisters. Kaya sabi ko, napakaganda niyan. Sabi ko, that is a rally for, for peace. Kaya nung marinig ko yon, at tinatanong ko yung mayor, o gaano sila karami? Sabi niya, siguro mga thirty to fifty thousand. Wow, pwedeng sumali. <laughs> Parang ganon. Sabi ko agad sa kanya, pwede sumali. Sabi niya, suma- sasali ko. Para sa akin, ina-announce ko na sa, dito sa simbahan na bilang parish administrator ng cathedral, you can join by your own decision. Basta mature yung decision ninyo. Uh, kung tatanungin kayo sino yung nag-utos, sabi niyo wala. Ang yung sarili namin na conviction na mag-join sa peace rally dahil ito po ay napakagandang rally. Napapanahon po. Sabi ko kasi sa no, sarili ko, kaya after the after this rally, yung peace rally na sinimulan ng I N C, siguro kami, tayo din, tayo din, sabi ko sa mga kasama ko, tayo din, magrarally tayo in connection sa peace rally ng I N C, in support of them. Tapos, panawagan din para sa sa national government, lalong-lalo na sa mga local officials namin na nasa Congress. <laughs> Sabi ko, kasi ang gulo. <laughs> Ano lang, focus lang sila sa trabaho nila. Legislative eh, gagawa sila ng batas para sa kabubuti ng, ng bansa. Lalong-lalo na sa mga magsasaka. Personally po, ako optimistic ako eh, na talagang mag- maganda po yung uh, daratnan ng, ng rally na ito. Dahil we, you have, you have numbers, na you have numbers. Marami kayo sa I N C at alam namin yung pamumunuan na kung anong sasabihin noong nasa, nasa simbahan, yung namu-, namumuno, ay susundin ng mga nasa ibaba. Kaya kung nanawagan kayo for peace, sigurado yon. Kung ano mang outcome, magandang outcome sa inyo, kasali na kami doon. <laughs> Papunta ko doon. Uh, sa ngayon po, saludo ako doon. Uh, napakaganda talaga ng ano, sino yung nakaisip sa inyo, sino yung nagpo-post. Siguro ang top, top leader, uh, top leadership siguro ng Iglesia ni Cristo. Ay po, nag-appreciate talaga namin. Hindi lang ako ha, kundi marami po kami na wow, nakawaw kami dahil <laughs> ngayon lang eh, uh, ang, ang mga Opo, ang mga Katoliko, ganun eh, brara, ano agad, eh, mag, ano kami agad, react agad.
Parang masaya ang feeling nyo.
Pero ngayon, sa inyo, well planned, sabi nga nung P D, nung provincial director ng police, wag na, well planned po yung rally nila. Oo nga naman. Kasi ang tagal na, di ba? Ang tagal yung pinaplano to. So hopeful ako, okay ako. Ah, ako okay kami. Ilan kami, okay kami.